Habang ako'y nag-iikot-ikot sa lugar, napansin ko si tatay na tila ba nakaupo sa gilid ng kalsada. At naisipan kong umatras para tanungin sana siya at nagbabaka sakali na ihatid siya sa kanilang bahay para hindi na sana siya mahirapan pauwi.
Kailangan ng mamahaling bagay. Ang kailangan ay tulad mo na panghabang buhay. Dahil wala nang mas higit pa pagdating sa'yo. Makasama ka lang ay kontento na ako. Huwag mo
Tay, saan kayo pupunta? Uwi na kayo? Uwi na kayo? Tara. Hatid ko kayo sa inyo. Ha? Pauwi ka na? Ha? Di, hatid kita sa inyo. Tara. Ah, dyan ka lang?
Sa pagkakataong ito, hindi ko na rin pinilit si tatay na isakay. Pa-, pakiramdam ko ayaw niya talaga na sumakay, para bang, para bang natatakot siya. Sa pagka, sa oras na to, napasukan na rin ako ng booking kaya pinuntahan ko na rin yung booking ko.
ko kailangan ng mamahaling bagay. Ang kailangan ay tulad mo na panghabang buhay. Dahil wala nang mas